Gretchen Barretto, masayang grandmother kay Penelope Eloise. Nakita si Gretchen Barretto na masaya habang kasama ang kanyang apo na si Penelope Eloise, anak ng kanyang nag-iisang anak na si Dominique Cojuangco-Hearn. Sa isang Instagram story, ibinahagi ni Dominique ang isang larawan ni Gretchen na nakangiti habang binabantayan si Penelope na may takip na puting puso sa mukha ng bata. Ang kagiliw-giliw na sandaling ito ay nagpapakita ng ligaya ni Gretchen sa kanyang bagong papel bilang lola. Paano nakikita ang sandaling ito ang kasalukuyang prioridad ni Gretchen sa kanyang buhay? Kahit na si Gretchen Barretto ay hindi na gaanong nakikita sa publiko, patuloy niyang sinusuportahan ang pagpasok ng kanyang anak sa pagiging ina. Ang huli niyang malaking pampublikong paglitaw ay noong Hunyo 2024, kung saan nag-host siya ng house tour para sa kanyang mga kaibigan. Ipinapakita nito na sa kabila ng kanyang pagbawas sa visibility, aktibo pa rin siyang bahagi ng buhay ng kanyang pamilya. Ano ang ipinapakita nito tungkol sa kanyang papel sa bagong yugto ng buhay ng kanyang anak, si Dominique Cojuangco-Hearn, na nanganak kay Penelope Eloise noong Mayo 2024, ay unang inanunsyo ang kanyang pagbubuntis noong Nobyembre 2023. Isang buwan bago ang pagsilang ng bata, siya ay ipinagdiwang ng isang baby shower. Ang paglipat ni Cojuangco-Hearn sa pagiging ina ay malapit na sinusubaybayan ng mga tagahanga at media. Paano nakaapekto ang bagong papel na ito bilang ina sa relasyon ni Cojuangco-Hearn sa kanyang ina at buhay publiko? Nagpakasal si Dominique Cojuangco-Hearn kay Michael Hearn sa isang engrandeng seremonya sa San Agustin Church sa Maynila noong Marso 2023, kasunod ng kanilang engagement noong Oktubre 2021. Unang nagkakilala ang dalawa sa British School Manila, ngunit nagsimulang umusbong ang kanilang relasyon noong 2018. Ang kanilang love story ay pumukaw sa maraming tao, at ang kanilang kasal ay isang highlight para sa kanilang mga tagahanga. Paano nakaapekto ang kanilang paglalakbay mula pagkakakilala hanggang kasal at ngayon pagiging magulang sa kanilang pampublikong imahe? Ang mga masayang sandali na ibinahagi ni Gretchen Barretto kasama ang kanyang apo ay nagpapakita ng nagbabagong dynamics sa loob ng pamilya Cojuangco-Hearn. Ang mga update na ito ay nagpapakita ng matibay na ugnayan ng pamilya at mga bagong milestone. Ano ang sinasabi ng mga update na ito tungkol sa kasalukuyang focus at relasyon ng pamilya?